Sige, magpakatotoo tayo sandali. Bakit ba mayroon tayong mga ari? May ibang nag-iisip, uy, baka nandiyan yan para kung mag-away o maghiwalay ang mag-asawa, ayusin ng sex ang lahat na parang magic. Naiintindihan ko yan, malakas talaga ang dating ng physical na koneksyon. Pero halika't alamin pa natin ng mas malalim. Ang totoo, ang ating mga katawan ay ginawa para sa higit pa sa kasiyahan o pakikipagbati pagkatapos ng away. Malaki ang papel ng mga ari sa pagpaparami, oo, pero may kinalaman din yan sa ating kalusugan, pagpapahalaga sa sarili, at kung paano tayo nakikipag-ugnayan sa iba. Pero ito ang mahalaga, ang sex lang mismo ay hindi ang pandikit na nagpapatibay sa isang relasyon. Isipin mo kung ang bawat pagtatalo ay kayang ayusin sa kwarto, lahat tayo ay nabubuhay sa isang kakaibang rom-com na mundo. Pero ang totoong buhay, mas komplikado yan. Ano ba talaga ang nagpapatagal sa isang relasyon? Komunikasyon, tiwala, respeto, ang kakayahang sabihin ang nasa isip mo at makinig kapag nagbubukas ng loob ang iyong kapareha. Ang pisikal na intimacy, isa lang yan sa mga piraso ng puzzle. Makakatulong yan para mas maging malapit kayo, mas konektado. Pero kung walang katapatan, walang totoong usapan, ang sex ay parang benda lang sa mas malalaking problema. Kaya oo, mahalaga ang ating mga ari. Bahagi yan ng kung paano natin ipinapahayag ang pagmamahal at nagtatayo ng pagiging malapit. Pero hindi yan ang magic na solusyon sa bawat problema sa relasyon. Kung gusto mong talagang magkaroon ng koneksyon, pagtrabahuhan ang inyong emosyonal na ugnayan, magpakita kayo ng suporta sa isa't isa, at huwag matakot na magkaroon ng mga mahirap na usapan. Manalig ka, ang magagandang relasyon ay higit pa sa kung ano ang nangyayari sa pagitan ng mga kumot. Ito ay tungkol sa paglago ng magkasama, sa loob at labas.